Ano nga ba ang nangyari after nito?
10.
10 shot?
Later.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the
Tuwang-tuwa ka na naman, pare.
road from the west to the east. Way up, I might never come down. Coast to coast, racking up the flight miles.
<laughs> Nakakatuwang mga komento, sarap magbasa. Pero kaming mga seaman, malinis po. Dahil every contract namin, meron kaming medical at isa na siguro sa napaka-stricto ang medical examination ng profession na ito. Dahil pagbagsak ka, wala kang sakay. Dumarating nga yung point dahil sa sobrang high class ng medical examination namin, kahit wala kang sakit, magkakaroon ka. Kasi dollar rate ng sahod, kaya akala nila yayamanin kami. Pakitag naman yung mga super cash dyan at mahilig sa referral na medical center. <laughs> Hay nako. Okay, balik tayo sa kwento. Saan na ba tayo? Okay, siya daw si Love. Pero sabi ko nga, titingin pero hindi titikim. May sasadyain lang kaming puntahan. Kaya nag-aabang kami ng Grab dahil papunta kaming Saigon Square at bibili ng pasalubong. Ganyan na kasi kaming mga seaman ngayon. Family first. Nax, nasa Vietnam pala kami. At nakilala namin ang dalawang magandang kabayan natin na bakasyonista. Yayamanin. Marami silang pinamili kaya nag-offer kaming hatid sila dahil marami daw madadaanan na tourist spot papunta sa hotel nila. At ito na nga, ang hindi sinasadya.
Sana all. Sana all nasa Vietnam. Hi! Walang COVID dito eh. Mga Pilipina din eh. No? Kaya nga, eh, ngayon lang ako nakapunta dito eh. Dito pala yon.
Buti natin sila nanay.
I-pinpoint natin yung ano. Eh. Tuwang-tuwa ka! <laughs> Dami sumasayaw! Tuwang-tuwa ka na naman pare. <laughs> Babo lang kaligayahan mo ah.
Oh, kita nyo naman, tignan nyo naman. Ganyan kami ka-loyal makabiyahe. Kami na yung umiiwas. Excuse me. Hindi ko lang maintindihan kung saan natutuwa si Wiper. Sa mga
May pantapat sa Pattaya.
Mas malupit dito.
Mas malupit.
Want to sing along with us? Mga kabayan. Ito mga kabayan. Kabayan! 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 Join us! Woo! Kabayan yung mga biyahe, kabayan.
Sige po ma'am, salamat po kayo. Salamat po din.
Sige.
God bless you all.
Bye-bye. Thank you, thank you.
Anyway, nagutom kami kaso wala kaming dong, ang currency nila, kaya nagpapalit muna ng pera.
How much US dollar? Milyonaryo ako, partner. Very rich.
At nagulat ako, milyonaryo na ako agad.
Milyonaryo na ako, mga kabiyahe. Million! $100 lang ito, mga biyahe, pero million na. 2 million, mga biyahe, 2 million.
Oh, thank God. First time ko makahawak ng milyon.
Thank you, thank you. Thank you. Ha? Keman? Keman.
Kapon ka.
Kapuna. Thailand!
Thailand, Thailand.
Thailand yan! Thailand, Thailand! Kapuna. Because we're going to Thailand also. Milyonaryo na tayo, mga biyahe, milyonaryo na tayo.
O siya, kain muna.
Drinks, drinks, drinks.
Yung chocolate lang kasi hindi tayo magsisisi sa lasa.
Sige, sige. Sige, sige, chocolate.
Saan, saan?
Cheeseburger and Thai matcha and one topping.
Grabe, mga biyahe, halos kalahating milyon yung babayaran ko ngayon, mga kabiyahe.
Kanina, milyonaryo lang. Ngayon, pulubi na.
Half million, half million yung babayaran ko dito. Can do credit card? Yes. Ano? Ano? <laughs> Naglakad lang naman tayo, di ba? Naglakad. Naglakad lang tayo, di ba?
Lakad lang.
Ito nga, puro lalaki lang tinitignan na ito.
Pwede pala akong sumayaw doon, maghuhubad lang ng damit.
Oo, free ka na lang ano.
Oh, libre ka doon.
<laughs> Lagot ka sa asawa mo, partner.
Ah, wala. Mabait.
Oh, bibili lang kami dapat ng pasalubong ha, pero may mga bagay talaga na hindi inaasahan. Kaya enjoy the moment at explain na lang later kay Mrs. OGF. <laughs> See you sa mga next walking street.